Exclusive motorcycle lane pa kaya? Sa EDSA? Yo, yo, magandang hapon. So nabalitaan nyo na ba yung ano?
Pinag-aaralan naman ng Department of Transportation ang paglalagay ng exclusive na lane sa EDSA para sa mga motorsiklo. Base sa datos ng ahensya, aabot sa isandaan at pitumpung libo ang mga motorsiklo na dumadaan sa EDSA araw-araw. Kaya't para maibsan ang trapiko, pinag-iisipan nila na maglagay ng exclusive lane para sa mga motor. Bagamat may linya naman talaga para sa mga motor, bagamat may linya naman talaga para sa mga motor, dinadaanan pa rin ito ng mga sasakyan.
So ilan na lang ba yung uh, private lane na nagagamit dito? Isa, dalawa, tatlo, ah, apat na lang na private lane ang nagagamit dito. Tapos lalagyan pa ng uh, exclusive motorcycle lane katabi ng bike lane sa may bandang kanan. Eh, kumusta naman yung exclusive motorcycle lane ng Commonwealth? Di ba hindi rin naman nasusunod, hindi rin naman naayos. Tapos lalagyan pa dito sa EDSA ng exclusive motorcycle lane. What? <laughs>
Bagamat may linya naman talaga para sa mga motor, dinadaanan pa rin ito ng mga sasakyan.
Malabong malabo yan, no? Ay, malabong malabo. Malabong malabong ma masunod yung exclusive motorcycle lane na, na yan. Yung bike lane nga, hindi masya, hindi na nasusunod eh. Yung uh, exclusive bus lane nga, may dumadaan pa rin na ibang sasakyan dyan eh. Hindi pa rin masawata, hindi pa rin maayos, hindi pa rin mapigilan. Okay, oh, pinara. Oh, may pinara. Oh, dire-diretso.
Bye-bye!
Oh.
What?
Exclusive motorcycle lane pa kaya? Sa EDSA? <laughs> Wow ah. <laughs> Kumustahin nyo muna yung exclusive motorcycle lane ng Commonwealth. Tapos saka nyo ikumpara. O sasabihin, iba naman na EDSA, iba ang Commonwealth. <laughs> Anong pinagkaiba doon na parehas lang naman matraffic?
<laughs> Parehas pa rin magagamit ng ibang sasakyan ang mga exclusive lane ng uh, parehas na ano, parehas na major road. <laughs> Tingnan mo dito sa Commonwealth. Lumabas na ako, wala eh. Daming harang sa exclusive motorcycle lane eh. Gustuhin ko man magstay sa linya kaso wala, eagle. Eagle ka doon kasi ba babaybayin mo exclusive motorcycle lane, sa likod ka rin ng mga sasakyan eh. Di lumabas ka na lang, magsingit-singit ka na lang dito. Kasi wala na rin, useless na rin naman yung exclusive eh. Alam mo yun, yung gusto mong uh, baybayin ng tama pero hindi mo magagawa. Gusto mo maging uh, kahit pa paano hindi ka maging kamote. Pero wala eh. Ma natural na lalabas eh. Kasi dahil din sa, di ba? Sa pagkakataon eh.